Kung ngayon pinoproblema sa ilang lugar ang kawalan ng tubig. Sa linggong ito, nako, may dagdag na pong poproblemahin ang ilang mga kapatid natin, Chang.
Na. Oo nga, Lourd, ha? Yan ay kawalan ng kuryente. Apektado na ang San Jose del Monte, Bulacan na nagsimula kaninang alas diyes ng umaga at magtatapos ng alas tres mamayang hapon. Susunod ang ilang lugar sa Novaliches, Quezon City bukas ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas dos ng hapon.
Hating gabi ng Martes, pati sa madaling araw ng Miyerkules, mangangapa naman sa dilim ang ilang bahagi ng Binondo at Tondo sa Maynila, pati naman po ang Antipolo at Cainta sa Rizal. Sa Miyerkules, apektado naman ng power outage ang Guiguinto, Bulacan, habang sa Huwebes mawawala ng kuryente ang General Trias, Cavite.
Mas marami pang maapektuhan ng power outage sa weekend, ha? Nako, ayon sa Meralco, may mga papalitan at kukumpunihin kasing mga lumang pasilidad sa nasabing mga lugar.